Iginiit ng Malacañang na anumang hakbang para muling ibalik ang death penalty sa bansa ay dapat pag-aralan ng mabuti upang matiyak ang pagiging patas at maayos ng sistemang pangkatarungan. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Sa gitna ng mga panawagan na muling ipataw ang parusang kamatayan sa mga tiwaling politiko at opisyal ng gobyerno, inihayag ng Malacañang na wala pang pinal na posisyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa issue. Ngunit ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro, anumang hakbang upang muling ibalik ang parusang kamatayan ay dapat sumailalim sa maingat at komprehensibong pag-aaral. Dagdag ni Castro, hindi dapat madaliin ang pagbabalik ng parusang kamatayan. Sabay binigyang diin ang kahalagahan ng pagtitiyak na gumagana ng epektibo at patas ang limang haligi ng justice system.
Sa ngayon, wala pa po nababanggit ang Pangulo, pero siyempre sa pag-aaral po, no, kung ito po ay ipapataw muli at mawawala ang suspension or lifting ng pag-suspend sa death penalty, pag-impose ng death penalty, dapat pong aralin to dahil hindi lamang po ito bigla-biglang sinasabi na dapat nandiyan na ang death penalty.
Binalaan din ng opisyal ng palasyo ang publiko hinggil sa panganib ng maling hatol sa isang may depektong sistema at binanggit ang mga nakaraang kaso kung saan may mga umaming nagtanim ng ebidensya o gumawa ng pekeng paratang.
Paano kung ang inosente ay nagawa ng intriga at naplantahan ng ebidensya? Death penalty ang maaaring ipataw. Kawawa naman po yung masasabi nating inosente. So, ang muling pagpapataw ng death penalty ay dapat inaaral ng malaliman.
Ipinawalang bisa ang parusang kamatayan sa Pilipinas noong 1987 na naging unang bansa sa Asia na nagtanggal ng capital punishment. Muling ibinalik ito noong 1993 sa ilalim ng Republic Act 7659 sa panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos bilang tugon sa pagtaas ng kriminalidad. Sa ilalim ng batas, ipinataw muli ang parusang kamatayan para sa mga karumal-dumal na krimen. Sa una ay sa pamamagitan ng electric chair. Noong 1996, ipinasa ang Republic Act 8177 na nagtakda ng lethal injection bilang paraan ng pagpapatupad ng parusa. Noong 2000, idineklara ni dating Pangulong Joseph Estrada ang moratorium sa parusang kamatayan. Ipinagpatuloy naman ito ng kanyang kahalili, si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, na tuluyang lumagda sa Republic Act 9346 noong 2006 upang tuluyang ipawalang bisa muli ang death penalty. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.